Napakamahal naman ni N MAX. Sobrang gustong gusto ko to eh talaga noon pa talaga. So manifesting. Good morning everyone! So magtitimpla pala muna tayo ng gatas ni Kuya Yuan. Hindi po talaga ako magatas na tao, si Kuya Yuan lang. Hindi ko talaga gusto yung lasa niyan. After that, ako ay nagluto na rin ng aming almusal na pancake. Ito yung isa sa mga nadala ni Papa Chuck sa grocery na bigay ng kanilang company.
K.
So ayan, nagkape-kape habang for the waiting. Actually, yung isang pack kalahati lang, napakarami ko nang nagawa. Hindi ako nakapaglaba ngayong araw na to mga kamars dahil sobrang umuulan nga sa labas at wala rin kayo masampayan.
Wa.
O siya, kain na po tayo almusal. Ano po ang almusal niya for today? Ang aming mapakaliit na pancake. O, diba, kasyang-kasya na to sa amin. Dahil ginabi na nga si Papa Chuck kagabi, hindi na ako nakahugas masyado. Ito pala, tinan niyo mo, natambakan na naman ako. Hindi rin po pala nakapasok si Papa Chuck kanina.
Na.
Pakita ko rin pala yung nakuha ni Papa Chuck ng mga grocery sa kanilang company. O, ayan, diba, napakalaking tulong na po nito sa amin. Thank you po, Go twenty-one. Maya maya ay sinamahan namin si Papa Chuck doon sa manggahan dahil nga sira ang kanyang motor.
Kaya.
Hahanap kami sa Yamaha. So, ayan, for the commute mo ng mga person. Miss ko rin naman yung gantong senaryo at uh, fast forward, nandito namin sa Yamaha.
Miss.
Actually, naglakad kami, Mars. Sabi ko na kasi kay Papa Chuck at malayo talaga tong Yamaha.
Charis.
Nalipat na itong building na to, ayaw makinig. So ayan, for the lakad na kami. Alam niyo ba, gustong gusto ko yung N MAX na yun.
Kaya.
Kaya lang, Maharlika, kaya hanggang pangarap na lang. Sad to say, out of stock yung hinahanap ni Papa Chuck dito at napaka-pricey nga naman, tunay.
Charis.
Napagod nga ang aming bata patuta. Dito na lang kami nag-lunch sa labas o kain po tayo. Katapos yan, dali-dali na rin kaming umuwi dahil nga nag-aambon pa rin at ako'y may allergic rhinitis, ang ilong ko'y nangangati. Finally, dumating na inaantay ni Bata Batuta na in-order niya sa TikTok na shoes. Ang cute nga naman, legit. Napakamura siya.
Ora.
Hanggang dito po muna. Thank you for watching. Follow for more vlog. Salamat sa panonood at God bless!